batik ko. Salamat sa gracia ginoy kung magahinulo ni ni pagkaon Jesus ni. Mga unta guys. Siyempre, ang saan pagkaon, sa puto ba lang, huwi mo ginagkuktan. Kuktan ni mo dahil yung hungit. Ang mga guys eh. Masyag. Masyag ba lang huwi? Balang huwi yun Namin. Tama tsaka lang mi guys, kena sa sud na latik ko to nga. Mi ay. Mm. Praise the Lord. Mm.